Balita tungkol kay Chad Kinis, ikinalungkot ng marami. Chad, namaalam na nga ba dahil dito? Hindi inaasahan ng maraming netizen ang post sa bumungad sa kanila kamakailan tungkol sa komedyanteng si Chad Kinis. Labis nga ikinalungkot ng marami ang balita tungkol kay Chad. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na sunod-sunod ang mga artistang namaalam. Kaya naman hindi makapaniwala ang lahat na magagawa ni Chad ang bagay na ito. Si Richardson De La Cruz, mas kilala bilang Chad Kinis, ay unang sumikat nang lumahok siya sa segment ng It's Showtime na Miss Q and A noong twenty nineteen bilang second runner-up. Ito ang nagbukas ng kanyang karir sa showbiz kahit hindi siya nanalo. Mula rito, naging parte siya ng komedyanteng trio na Beks Battalion kasama sina Lassy at M C Moa, kung saan sumikat ang kanilang mga vlog at naging viral lalo na noong panahon ng pandemya. Sumunod ang kontrata sa Viva Artists Agency at ang kanyang directorial debut sa pelikulang Beks Days of Our Lives noong May twenty twenty-three. Noong July eighteen, twenty twenty-four, kinoronahan siya bilang kauna-unahang champion ng LOL, Last One Laughing Philippines sa Prime Video. Hindi nga maikakaila ang kasikatan ni Chad bilang komedyante. Kaya naman nagulantang ang lahat matapos mag-post ang official Facebook account ni Chad ng isang black and white photo niya. Nakalagay pa sa poster ang mga katagang "We regret to inform you that our beloved Chad Kinis has passed." Sa unang tingin, aakalaing anunsyo ang post sa pagpanaw ni Chad. Lalo na't black and white photo pa niya ang ginamit at may katagang pass pa. Ngunit lumalabas sa prank lang ang nasabing post dahil kung babasahin mabuti ang nakasaad sa post, makikita may karugtong pa ang katagang "We regret to inform you that our beloved Chad Kinis has passed ng two years of being single." Kaya naman imbis na matuwa ang maraming netizen, ay labis na lamang ang inis nila kay Chad dahil nagawa nitong magbiro tungkol sa pagpanaw niya. Ayon pa sa netizen, hindi magandang gawing biro ang pagpanaw ng isang tao dahil maaari itong magkatotoo. Komento ng netizen, "Mapapamura talaga ako. Kala ko may masamang nangyari kay Chad. Not even a good joke. That is not a good joke. I would kindly refrain from making jokes about death, as such remarks could potentially manifest into reality."